Good morning, mga kabeshi. Ayan, pawis na pawis ang beshi ninyo for today's video. Ayan, isi-share ko lang sa inyo, mga kabeshi. No, dito sa Hong Kong, pag alam nilang may typhoon na parating, ito na yung ginagawa nila, which is dapat ginagawa na rin ng Pilipinas, no? So, ayan, papakita ko sa inyo, mga kabeshi. Ayan, so kina-cut na nila yung mga kahoy, no? Kasi isa yan sa delikado or hazard, no? Na, ayan, ito yan. Ayan, kasi ang typhoon dito sa Hong Kong, mga kabeshi, usually, ayun, September, ganyan, October, sometimes talaga November, no? So, yung mga pagka-cut nila yan. And then, yung mga boat naman, kasi isla ito, pinaparking, didikit-dikit na nila yan. Para kahit matamaan ng wave, at least hindi lang iisa, no? Tapos tinatali nila. Ganyan sila mag, ano, ng hazard dito sa pagdating ng typhoon. Ayan, so, i-finlex ko lang yan, mga kabeshi. Actually, on the way ako sa work ko. So, yung bisikleta ko kasi ninakaw. Ewan ko ba kung binalik na naman doon. Hindi ko kasi nila-lock yun eh. Grabe yung pawis ko, mga kabeshi. Isa ito sa downside ng Sai Kung, Hong Kong, no? Yung super humid ng weather nila when it comes to summer. So, hindi siya mainit. Makita ninyo, madilim, no? Para kang nasa sauna. Yun ang feeling, no? Hindi kagaya sa atin na less ang humid, no? Mainit, yes, pero at least merong konting ano, konting, ang tawag nito, yung konting hangin. Dito kasi ano, ayan, tapos parang Pilipinas lang. Ayan, parang Pilipinas lang. Chosan! Ayan, parang Pilipinas lang. And meron din akong ipi-flex sa inyo dito, mga kabeshi, no? Dito, pag mayroong nagbubukas na new store, ito ang pa-welcome nila. <laughs> Which is sa atin ito, bulaklak, no? Ayan, hindi ko alam kung it's the right words na talagang ginagamit siya pang ano, no, pang patay. Ayan. So dito sa kanila, pang welcome yan. Ayan, no. Sa atin, iba ang gamit niya, di ba? Ayan. Every morning talaga, mga morning! Every morning, <laughs> nadadaanan ko yan si nanay. Chinese na yun. Lagi tayong nag-good morning. So, yun lang, mga kabeshi. Grabe ang pawis ko, oh. Naku, ano ba to? Ayan. Eto naman, ang pinakamasiyahin na, ano, na content creator dito sa... Hello!
Hello, hey, hi.
<laughs> Ayan, yan ang pinakamasiyahin na Content creator na Chinese. Lagi siya kumakanta sa popo. Ayan yung na ano niya. And of course, let me flex you, mga kabeshi. Ang mga aso dito, yan, ang cute cute. Nasa trolley, parang mga bata, no? No? Ganyan nila kamahal ang mga aso dito. Ganyan nila kamahal ang mga aso dito. So, yun lang po, mga kabeshi. Finlex ko lang po yan. Nasa work na tayo, no? Ciao, adios amigos. Happy Thursday, everyone. Mwah.